Ayos tayo dito sa ating garden. Ayan. Yung mga kalat. Yan. May outing ang mga bata. May outing mga barangay official, o barangay ano, volunteer. Ayun, nakita niyo. Ay, kita niyo. Ayun. At, nako, ililipat ko to. Ano ba yan? Parang hindi siya maganda dito. Tapos ito, ang ganda. Umiikot na siya. Paikot. Nako, kailangan natin ilipat to. Ayaw ya, pangit yata tong paso na to. Anong meron sa paso na to? Naghahanap ako ng ano, pot. Kalat, oh. Ayun, sinasamantala ng mga salbahe kasi hindi nga ako gaano nagtatambay na rito. Linis-linis. Bulaklak. Tapos eto pa, ayan o, may nanalbahe, oh. Ayan, sinalbahe. Ayan. Ayan. May nananalbahe sa aking mga halaman. May bulaklak siya. Baby. Mag-ayos muna tayo. Wait a minute. Grabe talaga ang kalat. Ang dumi niya. Oh, buhay pa din siya. Walang dilig-dilig. Walang dilig-dilig. Buhay, buhay, buhay. Grabe ang kalat at dumi. Ayan, bigay ni Sis Core. Sa kanya napakaganda nito.
Napabayaan talaga ang garden. Ayan, nalulungkot na naman ako. Kaya minsan ayoko na talaga maghalaman eh. Tingnan mo. Malago na to eh. May kumain. Mabuhay sana. Hindi muna tayo manood ng Korean novela. Sana ganyan ang panahon. Makulimlim lang. Para ano, makapag-stay ako dito at makapag walis-walis sa ating garden. Ano, gantong oras kasi mainit na dito. Pero ngayon ay hindi pa. Kaya sana ay wag munang uminit. Ito, may nag-i-improve naman. Oh, yan. May baby na siya. Ang daming baby, oh. Nagkakaputi-puti. Tayo ng itlog. May abangan ako. Naku, maabangan ko sana. Tapos, ang dami ko mamumulaklak. Ayan. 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 Tapos ito, katatapos. Tapos ito, ang lahat. Ito, marami. Ayan. Tapos, ayan. Makita ko sana sila ngayon. Tapos ito, lumalaki na siya. Malaki na. Ito, bigay sa akin ni Box Irda nung birthday ko. Yan. Ito, parang gusto kong ihiwalay kasi naiiwan siya, hindi siya lumalaki. Oh, ang daming kalat. Tapos ito, nung naulan, ito. Ayan, ating peanut. Nung naulanan, tumaba. Ang payat niyan. Nagulat ako nung umulan. Yung ating melon, nagkaroon na uli ng buto. Ito naman ating strawberry. Okay, okay pa naman. Kala ko mawawala na ako ng strawberry. Ay, naku, hirap pala pagka-summer talaga. Ayan. Ito, bigay ito ni Ate Joy. Sana maabutan ko sila. Ito. Bigay si Score. Ayun pala isang baka. Nalubog na yung isang baka.
Ayan nga guys, at totoo yung sabi nung nag-tour sa amin. Pagpasok mo kasi dito sa DRT nga, magbabayad ka entrance.
Wala pa kaming gala ni Papa C.
Ayan. At sabi nga, hindi nga raw kagandahan. At ayun nga, totoo siya na hindi kagandahan.
Kaya dito muna tayo sa garden.
Kaya back out ang mga person.
Walis-walis.
Nag-back out kami at nag-joyride na lang.
Lang muna, mag-aayos na ako.
Naghanap ng pwedeng puntahan.
Meron akong ilalagay dito.
Kaya ayan, go, go, go!
Kaya Lang. Ayun, meron pala tayo dito na magpa-flower.
Go, go, go na kami. Please watch na lang sa aking video.
Ayan. Flower.
Patapos, baka gusto nyo magpunta dito sa DRT para may idea kayo.
Ayun. Natuyot na naman to. Tapos yung dulo.
Ayan, ano tayo, inuubo at sinisipon.
Namatay na. Tapos ito.
Kaya ganun din naman ang boses ko, wala nang pagbabago.
Ito, mukhang okay naman.
Bali.
Okay naman siya. May baby na. May baby na siya. Ayan, may sumasalbahe talaga. May kumukutkot talaga ng ating mga, ano, mga halaman. Ayan. Sana makulimlim lang ang panahon. Tanggalin natin yung mga dry leaf, dry niya sa dulo. Ayan. Lago na siya. Ano to? Dry na dry. No? Paputulin ko dito. Ayan. Putulin ko. Nag-dry. Saka itutusok. Ayaw na niya mamula. Hindi ko alam bakit. Ito, kalat to. Ang dumi. Halatang napabayaan. Ayan. Ang daming baby. Meron pala tayo nito. Ayan. Pag sa gabi, may ilaw siya. Mura lang to. 100 plus. Okay na to. Okay na to. Salamat sa panonood.